Sa mga araw na ito, nagsisimula na ang World War II sa Pilipinas noong 1941. Nakilala rin ito bilang Digmaang Pasipiko sa pagitan ng Estados Unidos at ng Hapon. Nagsimula ito noong December 7, 1941, 7:55 ng umaga sa Hawaii nang sorpresang sinalakay ng hukbong Hapones ang base militar ng hukbong dagat ng Estados Unidos sa Pearl Harbor. Madaling araw na noon ng December 8 sa Pilipinas. Ayon sa aklat na The American Caesar ni William Manchester, ang kinabibiliban natin at dinodiyos na si General Douglas MacArthur ay hindi mahagilap sa mga mahalagang unang oras na yon at hindi naging mapagpasya ang kanyang mga kilos. Tila natameme siya at nasorpresa tulad ng iba. Nasa Baguio noon ang Pangulong Quezon at kanyang ipinoklama sa isang radio address, "The zero hour has arrived. Every man and woman must be at his post to do the duty assigned to him and let us place our trust in God who never forsakes our people." Buong umaga na lumipad ang mga modernong eroplanong Amerikano sa Clark Field, Pampanga bilang paghahanda sa pag-atake ng mga Hapones. Nang bumaba sila upang muling magkarga ng gasolina, sumalakay ang mga Hapones bandang tanghali at nawasak ang lahat ng kanilang mga eroplano. Planadong-planado ang paglusob. Lubos na pinaghandaan ng mga Hapones ang digmaan at ilang taon nang may spies o tiktik sila dito na nagkaroon sila ng mga mahalagang trabaho sa mga stratehikong maaaring pagkunan ng impormasyon bilang mga hardinero, barbero, tindero, potograpo at iba pa. Marami ang nakabalita sa mga Pilipino na nagsimula ng digmaan matapos ang misa ng pista para sa Inmaculada Concepcion. Paglabas nila ng simbahan, tumambad na sa kanila ang mga ekstra ng dyaryo na nagbabalita na dahil nasa ilalim tayo ng Estados Unidos, ipaglalaban na natin ang seguridad ng ating bansa laban sa mga Hapones. Noong December 10, 1941, binomba ng mga Hapones. Kahit kulang sa training at mga gamit, maraming nagnais na ipagtanggol ang bayan. Akala ng iba, piknik lang ang digmaan. Akala rin ng iba, 2 linggo lamang magtatagal ang digmaan dahil maliliit lang naman ang mga Hapon at ang kanilang mga produkto ay hindi matibay. May mga kabataang nais na pumasok bilang sundalo ngunit pinauwi dahil sila ay hindi sumapat sa gulang. Kahit ganoon, marami sa kanilang nagtuloy at dumiretso sa labanan. Panahon ng Kapaskuhan noon, ngunit handang lumaban ang mga lolo at lola natin na veterano. Sinalubong ng mga sundalong Pilipino ang malaking puwersang Hapones sa Lingayen, Pangasinan noong December 22, karga ang mahigit kumulang 12 bala lamang bawat isa. Malakas pala ang mga Hapones, kinailangang lumikas. Lumikas ang pamahalaan ni Quezon at tumungo sa Corregidor, Cavite. Noong December 26, ipinaproklama ni MacArthur ang Maynila bilang open city. Ibig sabihin, kung sakaling sakupin ng mga Hapones ang Maynila, huwag namang mambobomba at wala nang lalaban sa kanila. Sa kabila ng proklamasyong ito, binomba pa ulit ang Maynila. Ulit, kailangan liwanagin, kahit na ang Pilipinas ay hindi bahagi ng Amerika, lulusubin pa rin talaga ito dahil sa estratehikong lokasyon ng Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Nilalagay na nila ang Pilipinas sa kanilang mga mapa sa kanilang pagtatatag ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere na may tagline na Asia para sa mga Asyano, Pilipinas para sa mga Pilipino. Ang kagyat at napakaraming mga tao na nagtungo sa mga mobilization center sa simula ng digmaan ang nagsasabi na handa talaga ang Pinoy na ipaglaban ang kalayaan kapag tinawagan na ng Inang Bayan.